Basura ng Canada! 3 taon na ang lumilipas ngunit wala pa ring resolusyon ng isyu ng tone-toneladang basura na tila pasiping itinambak ng Canada sa Pilipinas. Pero hindi nakalilimot ang mga grupo tulad ng Eco Waste Coalition. Kamakailan, nagrally sila sa tapat ng Canadian Embassy sa Makati para ipanawagan na ibalik ang 105 container vans ng basura sa Canada.
Ang Pilipinas ay hindi tambakan ng basura.
Ang administrasyon ni incoming President Rodrigo Duterte na ngayon ang magmamana ng problema. Noong isang taon, sinubukang itambak ang basura sa Capas, Tarlac. Ngunit ipinatigil ito ng gobernador matapos maidispatsa ang laman ng may 29 na container van. Kaya naman nakatenga pa rin sa Manila at Subic Port ang natitirang basura. Ang tanong, itatapon ba ito sa Pilipinas o ibabalik sa Canada? Ayon sa DENR, depende ito sa magiging desisyon ng korte at pati na rin sa diskarte ng Department of Foreign Affairs. Kinasuhan na raw ang importer ng basura sa paglabag sa RA 6969 o an Act to Control Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Wastes. Kabilang sa hinihingi ng gobyerno ang tinatayang 200 million pesos na danyos, gayon din ang pondo sakaling ipabalik sa Canada ang mga container van. Pero may plano na rin daw ang DENR kung maiiwan ito sa bansa.
Medyo matagal na din ang basura, so kaya naman siyang i-manage locally.
Nakatutok din ang international community sa issue ng imported na basura mula Canada. Depende sa magiging aksyon ng Pilipinas, makikita kung gaano tayo kaseryoso sa pagtatanggol ng ating kapaligiran. Atom Araullo, ABS-CBN News.